Guys, magluto ako ng sitaw na adobo. Ayan o. Ayan guys, nilagay ko na ang sitaw. Ihalo-halo na natin yan. Ayan o. Ayan, ihalo na natin yan guys. Ayan o. Halo na natin.
Ginisang sitaw na may pork chop.
Ayan. Gisa lang pala ito, hindi adobo guys. Gisa lang. Ayan lang. O, takpan muna natin yan guys. Yan, tapos ang aking ginisang sitaw with baboy. Ayan yung ulam namin ngayong gabi. Dalawang putahe iluto ko ngayon guys. Pusit saka ito. Yan, ulam namin ngayon. Umaga. Tulingan tsaka pork chop. Yan. Walang sawang tulingan na ginatan, walang sawang pork chop. Yan o. Nilagyan ko ng madami-daming sabaw yan kasi mga bata mahilig sa sabaw. Yan. Kain po tayo. Yan, yung ulam nga namin ngayon guys. Pork chop na naman. Walang kasawa-sawang pork chop. Yan, pork chop at saka ginatang tulingan na malaki. Ayan. Walang sawang-sawa. Walang kasawa-sawa pala yan. Ang aming ulam ngayon guys. Tulingan na ginatan, saka pork chop na prito. Ayan. Yan na lang palagi yung ulam namin. Walang kamatayang pork chop. Walang kamatayang ginatan na tulingan. Yan. Yan ang sa pang araw-araw natin mga ulam guys. Pabalik-balik na lang. Pabalik-balik. Ayan. Yan. Tulingan na naman na gata. At saka pork chop. Yan.